Let us close our eyes and pray. Heavenly Father, we thank you for love and care. We thank you for the many blessings that you bestow to us every day of our life, regardless. Lord, we thank you for uniting us together to share our learnings together and to further share from our colleagues and our friends here, to share what they are doing as well, Lord God Almighty. Thank you for leading them. Thank you for giving them your wisdom and knowledge. And we are so thankful that we can be united in one spirit. For this we ask in the name of Jesus. Amen.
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 So, with the sizes is, let's say, kunwari, naisip nyo yung na so, local government ng Bailen. Ano kalaki yung influence niya sa inyong
Sa aming organisasyon.
So, kung feeling nyo malaki, pwede kayo kumuha malaki. Kung feeling nyo mas malaki, meron dito isa yellow.
Kung gaano kalaki, palaki ng palaki yung
Yung feeling nyo, yung pwede niyang maging influensya sa inyo. Something like that. So, ilalagay nyo yung pangalan dito. Tapos, ididikit nyo sa Manila paper. So, kung paano sa mga miyembro. So aside sa mataas na kita, ano pa yung other needs ba ng ating mga members aside from kita? So, ano yung ibang needs?
Fertilizers, ano, Seedlings.
Seedlings.
So,
Seedlings.
Inputs, Inputs, yeah.
Input, yeah.
So, yun. So, pwede siyang mailagay doon.
Andyan ang seeds mo, Ang
Agricultural inputs.
Meron na naman tayo mga greenhouse.
fertilizers.
Yes. We have a greenhouse, but
Red leaf lettuce ang nakatanim sa aming greenhouse.
yeah, Not coffee.
We have a Red leaf lettuce.
Ano yun? Agricultural inputs.
Inputs.
So, yung agricultural inputs natin, parang ibig sabihin nito, it pertains to the
Seedlings, physical supplies Yes.
physical supplies and materials. So, physical
Supplies and materials.
Oo. So, kung meron kang physical supply ng material, ano-ano man ang need ng iyong tig mixla ng lupa, ano yung need ng miyembro para magamit ito.
Kawawa naman ang aking sister.
Basta na lang nainom ng kape.
Basta na nainom ng kape.
Hindi na naamoy yung aroma. Bango.
So, yung yan.
Madi-distinguish yung
So, yung connection ng tatlong drawings natin at saka mga sulat-sulat is parang base doon sa connections.
So yan, na seminar na yan, pwede itackle yan sa, pwede itackle niya sa meeting niya eh.
Yes.
Assignment nyo is meron tayo dito.
May assignment ka na, Eden.
May assignment na agad ako.
So, kunwari, eto, ganito kalaki ang organisasyon ng gagawin natin ay ang lahat ng nangyari sa inyong organization, kahit mag-mix na mix la yan, lahat ng mga key activities, like for example, kailan kayo na-reorg, kailan kayo nag-ganito, kailan kayo nag-umpisang mag ganon.
Ayan. Mag pack.
Oh, kailan nyo naabot yung increase ng presyo. So, lahat ng details na yun, ipapaslak natin doon sa timeline.
Yes. Dito sa year na to natin.
Ayun.
Ito yung timeline natin.
So that we can see
Dito tayo
Oo.
kung yung kailan ba natulog yung organisasyon, kailan siya nagising ulit.
mag-base. Yes.
Kailan nagpahinga?
Yan.
Yes, yes.
Para we can, so para matulog.
Tumulog kasi eh. Kaya dapat magising.
Yan. So, yun. So,
Ayan.
Yes.
Sila naman. Naglista na kami. Baka ano, tulungan mo na silang kasi tama ba yung narinig namin?
Validate.
So, tas ilagay ko saan tamang
I-validate nyo na lang po.
so kayo na yung bahala na kung kailangan nyo siyang i-rearrange.
pwesto.
At magdagdag.
Please feel free.
Kawawa naman ang aking sister. May sinus pa.
Basta na lang nainom ng kape.
<laughs>
Basta na nainom ng kape.
Hindi na naamoy yung aroma. Ang bango.
Hindi nyo madi-distinguish.
So, yung yan. So, yung connection ng tatlong drawings natin at saka mga sulat-sulat is parang base doon sa connections,
So yan, na seminar na yan, pwede itackle yan sa, pwede itackle niya sa meeting niya eh.
Yes.
sa linkages na nagawa natin. For example, si Baileco. Yan, sa OTOP na partners, kay Mia, DA, yun, on labeling, on packaging. Paano mo yan ma-maximize na linkages para masagot mo yung violet mo doon sa unang table. Yung unang table natin na violet ay ano yung mga violet?
Ano masabi?